Makailang beses sinita ng mga barko ng China ang Cessna plane ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources habang ito ay nagsasagawa ng aerial inspection sa Bajo de Masinloc. Pinatunay naman ng pag-iikot ng ating eroplano na walang katotohanan ang pahayag ng China na napaalis na nila sa lugar ang barko ng Pilipinas na nabibigay ng ayuda sa mga mangingisda roon. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Philippine aircraft, this is Chinese Navy warship calling. To avoid miscalculation, please audio course on one. Over.
Habang papalapit sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal ang Cessna Caravan plane ng BFAR, sumalubong ang radio challenge. Nanggaling ito mula sa namataang warship ng People's Liberation Army Navy ng China. Pero sumagot ang mga piloto ng BFAR at sinabihan pa ang naturang barko ng China na sila ang lumagpas sa kanilang EEZ.
This is Cessna 208 Bravo RP 1077, a Bureau of Fisheries and Aquatic Resources aircraft of the Philippine government conducting a lawful maritime patrol within the exclusive economic zone of the Republic of the Philippines. Based on the 1982 UN Convention on the Law of the Sea, we are free to fly and operate as the international law allows. China, as a signing member of the UNCLOS on 10 December 1982, you are requested to abide the said convention. You are way beyond the 200 nautical mile EEZ of your country. Please review your chart.
Dalawang araw lumipad mula Pampanga ang Cessna Caravan plane ng BFAR para magsagawa ng aerial monitoring sa Bajo de Masinloc nitong Huwebes at Biyernes. Ito ay habang nakaangkla roon ang kanilang barko na BRP Datu Tamblot para mamigay ng ayudang krudo at pagkain sa mga mangingisdang Pilipino. Mula nga rito sa aerial monitoring, sakay ng Cessna Caravan plane ng BFAR ay mas matatanaw natin kung gaano karami yung mga barko ng China na nakapaligid dito sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Mula sa ere, makikita kung gaano kabantay sarado ng mga barko ng China Coast Guard at Chinese militia ang BRP Datu Tamblot. Sa southeast entrance ng Bahura, nakalagay muli ang floating barrier na gwardyado ng dalawang rigid hull inflatable boats ng China Coast Guard, habang sa loob ng lagoon ay may dalawang barko ng CCG. Sa ikalawang araw ng aerial monitoring itong Biyernes,
我是中国海军军舰，你已接近中国 黄岩岛 临 近空域，为避免误判，请调整航向原地。
walang puknat pa rin ang radio challenge ng China, pero may pagkakataong tayo naman ang nagbibigay ng radio challenge.
Philippine aircraft, this is
You are endangering the safety of our government vessel currently conducting lawful maritime activity in the area. Furthermore, you are inside the Philippines' exclusive economic zone and way beyond your 200 nautical mile EEZ.
Nanatili namang nasa Bajo de Masinloc ang barko ng BFAR.
Ikalawang araw ngayon ng aerial monitoring sakay nitong Cessna Caravan plane ng BFAR dito sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc. Habang nasa baba naman yung barko nito, ang BRP Datu Tamblot na namamahagi ng ayuda sa mga mangingisdang Pilipino. At base nga sa ating pag-iikot ngayon ay nasa baba pa rin o nasa vicinity pa rin ng Scarborough Shoal ang BRP Datu Tamblot. Taliwas ito sa sinabi ng China na pinaalis nila ang barko ng Pilipinas. At sa katunayan nga ay narito tayo at nakakapagsagawa pa ng aerial monitoring. Nakababa ng hanggang 500 feet above sea level ang eroplano ng BFAR sa mismong ibabaw ng Scarborough Shoal at mas nakita natin ang loob ng bahura. Sa tatlong beses na aerial monitoring nitong Huwebes at Biyernes, kabuuang isang PLA Navy ship ang nakita, apat na barko ng China Coast Guard at apat din sa Chinese Maritime Militia. Sa kabila ng mga panggigipit na ngayon ay may mga maling naratibo pa ang China, hindi raw magpapatinag ang PCG at BFAR na inatasan ng National Security Council na salitang magpatrolya sa Bajo de Masinloc.
For us in the national government, we are not actually affected by their own lies. The mere fact that we know our story, that we know that we are the one telling the truth. And every time na nagpapalabas sila ng mga kanyang kasinungalingan, it's very easy for us to tell the world that they are the one lying. Because our facts are always supported by statements from the media, from the journalists. And we can support our story by those photos and videos na dala-dala nila. It doesn't affect our strategy overall in the West Philippine Sea.
Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.